Ito na yung mga halimbawa ng bunga ng ating mga calamansi. Yan. So, kumusta po kayo dyan, yung sa mga abroad at sa iba pa. Gusto ko pa ipakilala sa inyo ang, ang bago kong dinidevelop na area. Yan. Gusto ko pong ipakita sa inyo kung ano na ba yung mukha ng calamansi after two months. So, ganito na po siya mga ka-farmer. Ayan. Meron na siyang mga bunga at hindi ko tinatanggal yung kanyang mga bunga. Ito naman ang puno na to, uh, yung kanyang mga bunga nito ay noong pagbili ko pa. Maliliit pa. Ngayon malalaki na siya. Ayan, meron na pwedeng pitasin. Ito, pwede na itong pitasin. Bakit hindi ko pinipitas yung bunga? Isa kasi sa natutunan kong video ay na napanood ko ay huwag pitasin yung bunga dahil kapag pinitas mo yung bunga o bulaklak, mas mabilis siyang lumaki. So, hayaan lang natin. O di kaya naman kung talagang hindi niya kayang yung bunga na to ay pwedeng lagyan natin ng fertilizer para makayanan niya, no? Pero ito pipitasin ko na kasi malaki na. Dalhin ko na to sa bahay. Yan. Sa mga abroad dyan na gustong magsimula ng kanilang farm, pwede nyo pong subukan itong calamansi farming. Bukas, ang gagawin namin bukas ay mag-i-spray kami ng herbicide. Ito kasi yung inisprayan mo na ay yung paikot lang ng puno. Bukas ay lahat na makikitang green na yan, sprayan. Ito pa, tingnan natin. Ito ka farmer. Maraming mga bulaklak. Ayan. So, ang ganda, no? Ang ganda tingnan. Um, kung, kung kayo ay nasa abroad, napakaganda po nito kung meron kayong pamilya na naiwan dito sa Pilipinas. Pwede po kayong magpatanim sa kanila ng ganito, kayo na lang magastos. So, meron siyang talbos at meron siyang bulaklak. Itingnan pa natin ito yung iba. So, kanina ka-farmer ay nag-apply ako ng fertilizer, yung urea, para mas mabilis na lumago yung mga tanim natin na calamansi. May mga talbos na at may mga bunga. Yan. So nag-apply po tayo dito ng urea. Bali ang ginawa po natin, binubutasan lang po natin ng tatlo. Tapos ilagay yung fertilizer kasi katatapos lang ng ulan, so sakto. Mas madali na lang paglagay ko ng fertilizer. Yan. Mabawasan ko na po yung kanyang bunga para mayroon kaming pang-asim sa bahay. Yan pa, tingnan natin. Pasilip ko po sa inyo yung two months old na calamansi natin.
Ito ay binili ko lang yung mga markot na to, nakapaso na kagad, nasa thirty-five pesos bawat puno. Yan, tapos nagbayad lang ako ng pamasahe. Doon. At ito. Mas maganda ito ka-farmer kapag ma-update ko na kayo kung kapag na sprayan na namin ng herbicide na lahat ng mga damo ay halos lahat ay brown. So mag-, malulutang talaga yung calamansi. Ayan o. Kung gusto mong magtanim ng maraming calamansi, pwede ka namang magmarkot ng calamansi katulad ng mga ginagawa ko. Nagmamarkot ako ng calamansi. Kung gusto mong mar-, ma-, malaman kung paano magmarkot ng calamansi, meron akong playlist ng bad ng mga video, yung calamansi farming. Pwede mong hanapin yon sa aking YouTube channel at hanap ka doon ng gusto mong panoorin na video tungkol sa pagmamarkot ng calamansi. Pero kapag marami na yung, yung it-, tataniman ko, bumibili na lang ako kasi para isa, isang taniman lang yung, yung calamansi kasi na minamarkotan ko, kukunti pa lang. So kukunti pa rin lang yung na, namamarkot ko. Yan. So doon. So ito, ka-farmer, yung pagtatanim ng calamansi ay isang form of investment. Ibig sabihin, pares din siya ng investment ng pera kapag may pinapalago ka ng pera. Ito, lumalago din siya. Habang tumatagal, dumadami yung sanga, dumadami yung bunga. Mas marami yung pwede mong pitasin. Katulad nun, daming talbos. Ito, hindi nasama. Kala nang nag-i-spray dito, walang calamansi dito, natabunan ng sukal. Hindi niya na-sprayan. Pero ang laki na ng bunga. Bawasan natin. Yan. Ito ka farmer, oh. Ang dami. Ang dami ng kanyang bulaklak. Hopefully, ay matulungan siya ng fertilizer na nilagay ko sa puno upang tumuloy yung kanyang bunga. At hindi malaglag. Tanggalin natin tong bunga na to. Hinog na, oh. Yan. So, punta tayo dito. Ah, this year ka-farmer, gusto kong total four hundred ito. Pinaplano ko na kumpletuhin ko, gawin kong isang libo. Kung makakaya ko ng ngayong taon na makapagtanim ng additional na six hundred. I'm sure kayang-kaya naman. Extension natin papunta doon sa may kapatagan. Yan, ito ang daming bunga, oh.
Pagtanim ko pa lang nito, wala pa tong bunga. Tapos bigla siyang nakaramdam na nakatanim na siya, biglang namulaklak. Eh, nung pagtanim ko nito, nilagyan ko ng fertilizer ka-farmer sa ilalim. Kung gusto mong panoorin paano ko ginawa yon, pwede mo ring tingnan sa video na to. O ilagay ko na lang sa bandang dulo para i-click mo na lang. Napaka-effective pala nun ka-farmer kasi once yung marcot pala tinanim natin, kapag tinanim kasi natin yung marcot, ang sun-, sunod na mangyayari sa kanya, mamumulaklak siya ng pagkarami. Tapos, kung, kung hindi makaya ng puno niya, yun. Minsan nahihirapan yung puno, kaya yung iba tinatanggal yung bulaklak. Pero ang ginawa ko ka-farmer, ginaya ko yung pares yung pagtanim sa mga gulay. Nilalagyan ng fertilizer, tapos tinatabunan ng lupa bago pa itatanim yung calamansi. Kaya ito, yan na, ganyan nakalaki yung kanyang bunga. Simula nung tinanim ko siya nung October twenty-one. O, di ba? So ilang buwan na lang, makapag-harvest na tayo. Yan. Yan, conforme yung pareho-pareho yung laki nila, magkakasabayan silang namunga. Ano po yung ginagawa ko dito sa farm ko na makakatulong sa mga calamansi natin? Yung paglilinis. Importante kasi ka-farmer yung paglilinis. Ah, naka, pinapatabasan ko to. Tapos, kaso ang bilis mag, la, mag ano ng damo. Kaya last time naisipan kong pa-spray ng, ah, herbicide. So pwede na natin pitasin. Yan. So sunod, ah, maliban sa pinapalinisan ko, nag-a-apply ako ng fertilizer. Yan, pangalawang application ko na, pero maliliit na dosage lang yung nilalagay ko. Ito po pwede nang pitasin. Nakaraang video nga ka-farmer, sinubukan natin na magtanim ng calamansi sa pagitan ng mga, o magtanim ng pinya sa pagitan ng mga calamansi. At sana gumana yon. I'm sure gagana naman yon kasi hindi naman tumataas yung pinya. At yung calamansi yung tataas, no? Banang, balang araw, maiwanan na ng calamansi yung pinya, yung pinya sa ilalim. O four years, papalit ka na ng tanim. Yan. Papunta doon. So ito naman yung ginamit natin na fertilizer. Ito ay urea forty-six zero zero. Yan, mabilis na tunaw. At syempre para sa growth ng ating tanim na calamansi. Ito. Ito yung bulaklak niya ka-farmer nung, ito yung bunga niya na ka-farmer nung saktong pagtanim ko na mulaklak siya. Yan. Ito naman namumulaklak siya. Dami na kanyang bulaklak. Ito may bunga, may talbos. Yan. At yun naman sa part na yon, yan ang tinaniman ko ng pinya na mayroong kasamang calamansi. Yon, papunta doon ay puro calamansi pa. Hanggang doon. Yung kasing area na yan sa baba na konti. Sa kapatid ko na yan.
Salamat pala ka-farmer sa patuloy na panonood ng video mo. Napakalaking tulong ng na napakalaking tulong mo sa pag-unlad ng ating mga videos at na-inspired ako na gumawa pa ng mas maraming video upang marami pang mga farmer yung ma-inspired natin. Kaya kung bago ka sa channel ko at gusto mo ng ganitong mga video, encourage kita na mag-subscribe sa ating channel, D D T Nature Farm Channel. At kung gusto mo ng video na to, uh, please like po para ma-recommend pa ni YouTube sa ibang farmer na naghahanap ng ganitong video. Nagsasabi sa inyo ng Happy twenty twenty-four ngayong taon. Happy New Year sa ating lahat. Hanggang sa muli nating pagkikita mga ka-farmer, at ingat kayo palagi. I-update ko kayo sa masusunod na mangyayari sa ating mga tanim na kalamansi. Happy farming po sa ating lahat. Paalam!